Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac signs sa araw ng Thursday, August fourteen, twenty twenty-five. At meron lamang po tayong tips na pwede nyo pong gawin bago po kayo tumaya. Pwede po kayong magpahid ng money oil sa inyong mga palad. Ito po ay makakatulong kahit ano pong uh, sugal na inyo pong sasalihan para kayo po ay lapitan ng swerte. So kung gusto nyo pong umorder at kung wala pa po kayo nito, pwede po kayo mag-P M sa aking Facebook page, Janice Kristine Vlogs. Ito po ay cleanse, bless, and ritualize na po. At kung meron naman po kayong mga numerong lagi nyo pong pinapangalagaan, inyo pong tinatayaan, subukan nyo pong i-mix, i-combine itong mga numerong ito base po sa inyong mga zodiac sign. Depende na po sa inyo, gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Sa mga taong Aries, maghanda ka. Iba ang nakahanda kaysa na sorpresa. Siguraduhin mong ikaw ay positibo dahil ang araw na ito ay para sa mga bagong oportunidad. Ang iyong mapalad na kulay ay lilac. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, eighteen, twenty, twenty-three, thirty-seven at forty-two. Para sa mga taong Taurus, huwag mong kaligtaan ang mga aral sa buhay na iyong natutunan. Magagamit mo ang mga ito habang nagsipagdaratingan ang iyong magagandang kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, one, seventeen, twenty-four, thirty, thirty-three at forty-five. Para sa mga taong Gemini, magsasawa ka sa masasayang pangyayari na guguhit sa kapalaran mo ngayong taon. Ingatan mo ito dahil kapag nagsawa ka, posible kang mapunta sa mga maling tao. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, five, twelve, twenty-eight, thirty-one, thirty-four at forty-one. Para sa mga taong Cancer, huwag kang magtaka sa mga bagong pakikipagsapalaran na lalagay sa iyong harapan. Huwag mong kalimutan na rito sa mundo, mas magandang makipagsapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, three, eleven, fifteen, twenty-seven, thirty-four at forty. Para sa mga taong Leo, magmatsyag ka. Ngayong malapit na ang ber months, mas papalarin ka. Pero hindi ka mag-iingat, maraming tao ang mananamantala sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, one, eighteen, nineteen, twenty-five, thirty-seven at forty-five. Para sa mga taong Virgo, ang isang pagkakamali ay may malaking epekto sa buhay ng isang tao. Hindi ito mangyayari sa iyo kung hindi ka makikinig sa mga payo na mula sa maling tao. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, two, sixteen, twenty-two, twenty-eight, thirty-five at forty-one.
Para sa mga taong Libra, magbalik tanaw ka sa nakaraan upang makita mo na marami ka ring naging kabiguan. Pero sa kabuuan ay mas magiging masaya at maganda ang hinarap mo. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, one, fifteen, twenty-four, thirty-one, thirty-eight at forty-one. Para sa mga taong Scorpio, maamo at mabait ang tupa, pero masamang magalit ang mabait at maamo. Ikaw ay tupa, hindi ka pwedeng magalit ng husto dahil tiyak na maraming buhay ang masisira. Ang iyong mapalad na kulay ay burgundy. Ang iyong mamaswerteng numero, fourteen, eighteen, twenty-one, twenty-three, thirty-nine at forty-two. Para sa mga taong Sagittarius, maraming bituin ang mahuhulog mula sa itaas. Sila ang mga taong nalasing sa kasikatan. Ito ay iyong masasaksihan sa panahon ng eleksyon at sa panahon ng tag-araw. Kumuha ka ng aral sa kanilang naging karanasan. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, twelve, twenty, twenty-four, twenty-eight, thirty at forty-three. Para sa mga taong Capricorn, magsipagdaratingan sa buhay mo ang marami at malalaking pagsubok sa taong ito. Pero nakatalas sa aklat ng kapalaran mo na hindi ka matitinag at mas lalo ka pang titibay at pipinasin. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, six, thirteen, twenty-three, thirty-seven, forty at forty-three. Para sa mga taong Aquarius, nakikita ng mata ang panlabas na anyo. Ang puso na may nadarama ang nakatagong ganda. Ang payo para sa iyo ay huwag ka basta-bastang maniniwala sa iyong mga nakikita. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, four, nineteen, twenty-two, twenty-seven, thirty-five at forty-one. Para sa mga taong Pisces, hindi tama na maging bahagi ka ng buhay ng isang tao na may nakaraan at pangit na kaganapan. Maawa ka, pero umiwas ka dahil nakakahawa ang kamalasan niyang dala-dala. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, fourteen, seventeen, twenty-four, thirty-seven at forty-five.